Ito yung lupain namin dati. Ayan, pinapaayos ng kapatid ko yan eh.
Ayan. Ayan ba yun?
Yan, pinapaayos ng kapatid ko yan.
Kayo pala nakabili nung ano, binenta namin na nakaraan.
Yes! Yes!
Gilid ng
Yan, ito yung daan sa paligid ng dagat.
Humingang malalim.
So for today's video, pumunta kami sa Blue Lagoon sa Ternate, Cavite. Since we uploaded our first nature trip sa Utod Falls sa Maragondon, madami ang nagsuggest sa amin na puntahan ito at sinabing mas maganda at mas madali puntahan compare sa Utod Falls. This time, kasama namin ang aming tropang si Allen at tignan natin kung naging maganda ang desisyon niya sa pagsama sa amin.
At baka sakaling namamalikmata lang. Ba't nababahala? Di ba't ako'y mag-isa? Kala ko'y payapa, boses mo'y tumatawag pa. Tinaon naman na ang lahat, tinapan naman na aking sugat. Ngunit ba't ba andito pa rin? Hirap na akong intindihin. Tanging panalangin, lubayan na sana.
Ayusin mo naman.
Daming gutom. Daming gutom.
Naglakad eh. Nakamotor pero naglakad.
Lakad.
Dahil sa bawat tingin, mukha mo'y nakikita.
Kahit
Ang sarap.
Sarap, no?
Oo.
Ano luto?
Parang ang sarap ng pansit canton dito.
So,
Ito talaga guys yung dinayo namin dito sa Kaybiang. Yung pansit canton nila, the best. Sobrang, alam mo yung pagka-firm ng noodles niya.
Panakbuhan, panakbuhan, no?
spaghetti.
Mm.
<laughs> Ano? Al dente.
Al dente.
Saan man mapunta ay anino mo'y kumakapit sa aking kamay.
Kumakain kami ng pansit canton pero no
Pagbaba niyo lang po sa pinakababa, kakaliwa lang po.
Kaliwa dito, di ba?
Awa, kaliwa lang.
<laughs> So ito na naman tayo. O, ikaw mag-video. Sabit mo sa leg.
O ito. O ikaw mag-video. <laughs> Sabi mo sa leg ko.
Ito, pwede oh.
Sabit mo sa leg mo nga eh.
<laughs> Wala, ikaw na.
Right ka na ka talaga, Henry.
Hindi yung ano, yan. Yan, nadali.
Ayun nga, naging tigawak pa ng GoPro.
Ako ay dahan-dahang nililibing ang buhay pa.
Tignan mo nga, kita ka.
Oh! Uy, nandito pa lang tayo sa umpisa. Tayo.
Anong nangyari?
Hindi na makalaya dalaw mo ko bawat gabi.
Ayan, sa likod mo. Salamin.
Wala mang nakikita, haplos mo'y ramdam pa rin sa dilim. Hindi na nananaginip, hindi na makagising. Pasindi na ng ilaw, minumulto na ko ng damdamin ko, ng damdamin ko. Hindi mo ba ako isalin? Hindi pa ba sapat pagpapahirap sa'kin? Hindi na ba mamaya pa? Hindi na ba mamaya pa? Hindi na makalaya, dinadala mo ko bawat gabi.
Kaya mo yan.
Wala mang nakikita, haplos mo'y ramdam pa rin sa dilim.
Olen, kaya pa yun. <laughs>
Meron kasi yung kaldero pa.
Huwag kang sasama sa amin. Pasusunod, siguraduhin mo muna yung pupuntahan natin. Nabubudol ka ni Henry eh.
Sige.
Meow, meow.
Kunti lang to eh. No! Ito, ay, stop. Diyan, galaw yan. Parang, stop to.
For today's video, <laughs> sabi kasi rides lang eh. Sa susunod dagat. Huwag na ilog. <laughs> Kaya mo pa ba?
Wala naman choice eh.
<laughs> Dito na tayo eh. No turning back. Asa ka? Saan?
Dito ko na ano.
Ang lagoon?
Ganda ka.
Si Bala ng tulungan. Woohoo! So, ang daming basura guys. So, yung mga nagpupunta dito din nila nililigpit. Aray ko. My God, ang daming basura. Dito lang. Okay tayo dito. Ah, dyan mo hihiwain. Sabi ng bukid. Meron doon nililiguan kami.
Di ba ito?
Hindi na nanaginip, hindi na makagising, pasindi na ng ilaw. Minumulto na ko ng damdamin ko, ng damdamin ko.
Ano?
Yo, what's up? Yo, what's up? Nandito kami sa Blue Lagoon. Yan, may mga tropa dito.
Wow!
Pumunta natin doon, yung sa bayo na.
<laughs> Dito.
Ha?
Oh, nakakatulala. So for today's video, <laughs>
Ayan o, tropa Ternate, oh, yan o. Ay muna kayo dito, yan.
eh, bakay.
Ay, papakita tayo niyan, par. Papakita tayo niyan, magaling niyan, par. No! Ang tindi, no? Ang tindi niya, par.
Oh, pagbalakasan.
Uy, gagi! Face mo, bigay mo. Hayop ka. Bago lang yun eh.
Mababaw na pala.
Abot dun sa baba. Doon hindi.
Hindi, kaya doon. Ang lamig. Bibili na kayo pa. Bibili daw sila. Wait lang ha.
Nakita?
Kailangan na, talo na. Tignan mo.
Talo na, talo na. O, dali. Oh, 1, 2. Talo na.
Kita yung tiyan ko.
Oh, <laughs> ano naman? Ito nga tiyan, no? Talo na. Wow! Kala ko di ka marunong lumangoy.
Diba, nakakuha tama, no? Napakalinaw nito.
Gusto ko doon, par. Naka-play na ba eh?
Yes! Diyan, paro.
Same.
Eh, paano tatalo yung dalawa lang tayo? Di natin masukat kung gano'ng kalalim yun.
Ganito talaga daw walang kami.
Oh.
Ano ba? Naka-play na to?
Wait lang.
O, si Humble naman, tatalon. Tignan nga natin kung kaya pa ng ano, 42.
42 na ba yan? 42 na ba yan? Ha? 42 ka na? Sabi niya.
Tignan nga natin kung kaya pa ng 42 to mag-back dive. Nabasag naman to, no? Oo.
Okay na, par. Play na.
Kanina pa, par. Ikaw na lang inaantay! Ayan na! <laughs> Ulit, hindi pala naka-play.
Ay!
Isa pa. O, sisid dito. O, sisid dito, sisid.
Masaya ka?
Siyempre.
Masaya ka? Wala ka?
Tinatalo mo ko bawat gabi. Wala mang nakikita, haplos mo ay ramdam pa rin sa dilim. Hindi na panaginip, hindi na magising.
Ano?
Delikado dito sa unggoy, oh. Sa taas.
Par. Len. Len.
Minumulto na ko ng damdamin ko, ng damdamin ko. Talo ko bawat sabay, papahina lamang. Nakikita, mo'y ramdam pa rin sa dilim.